Ayan, hello guys! Welcome back to my channel. Medyo maliwanag sa likod. So, naka-messy bun lang ako guys, di pa ako naliligo. Ngayon, imumukbang natin yung ating kilawin. Ayan, gumawa tayo ng kilawin. Gusto ko magkamay. Ayan. So, unfortunately, wala na yung ano ko, yung selfie stick ko, naputol, kaya hindi ko na maano, phone stand na lang yung gamit ko. So, pinigaan ko siya ng lemon. Tapos, naggayat ako ng sibuyas. Nilagyan ko siya ng konting luya para matanggal yung lansa. Tapos, sili. Ayan. Ang ating kilawing dilis. Ah, ang sarap. Alam niyo guys, oh my God. Ang sarap. Mapapa-extra rice ka talaga. Ang init ng kanin. At mainit yung tubig. Sakto lang siya. May paminta din. May konti siyang anghang na hindi masyadong maanghang kasi hindi ako mahilig sa maanghang. So, nagbe-blend yung lasa ng lemon na siyang nagluto sa isda. Tapos yung sibuyas na pula. Tapos, may green na sili. Wala kasi akong red. My God, ang sarap. Sobrang namiss ko to guys kasi 19 years na ako dito, mag 19 years na ako. Hindi ako nakakita ng ganito na fresh. Meron sila yung ano na dried. Ang sarap. Babalik ulit. <laughs> Babalik ulit ako doon. Kahit ganito naman ulam ko next week. Ang sarap. Ayun, naano ko yung sili. Medyo maanghang siya. <laughs> Parang kulang tong kanin ko.
Ba? Maaga pa, kumain na ako. <laughs> Ang sarap. Parang gusto kong mag-iwan para bukas. Ang sarap, tas maanghang. Masarap sana to pagka nag-market ako ng ano, before holiday. Pwedeng baunin sa labas para may share sa friends. Naku. Masarap pati yung asim niya kasi lemon. Hindi siya suka. Ayan. Ang sarap. Actually, mag-extra rice ako. Pero, mamaya na ulit. My God. May natira pang konti para bukas. Ayan. Ang sarap.